Ito mga kababayan kong taga Mindanao, pakinggan nyo po itong sinasabi ni Ben Tulfo kung magustuhan nyo po. Pakinggan nyo po ang maigi kung magustuhan nyo yung sinasabi ni Ben Tulfo dyan sa mga taga Mindanao. Pakinggan po natin.
O mga taga Mindanao, hindi na biro to. Isipin niyo na maigi. Gusto niyo bang ihiwalay kayo sa Luzon, sa Visayas? Abay, kawa kawawa naman kayo. Baka kasi karamihan sa inyo, hindi niyo gusto. Eh dapat, <laughs> sabihin niyo na.
O di ba? Sa, pana, sa tono ng pananalita niya, napakababaw po ng tingin niya sa mga taga Mindanao. Kayo po, ano po ang uh, pag-intindi nyo sa sinasabi niya kung taga Mindanao po kayo nanonood ng video ko ngayon? Ano po ang pag-intindi nyo doon sa sinasabi niya na kayong taga Mindanao, kapag ihiwalay kayo sa Luzon at sa Visayas, kawawa naman kayo? So ang ibig sabihin, parang sinasabi niya, hindi tayo mabubuhay ng mga taga Mindanao kung walang Luzon at Visayas. At parang sinasabi din niya na umaasa tayo sa Luzon at saka sa Visayas. Yan po ang pagkaintindi ko sa sinasabi ni Ben Tulfo. Napakababaw po ng tingin niya sa taga Mindanao. Yan po ang pagkaintindi ko ha. Iwan ko lang po sa inyo kung ano ang pagkaintindi nyo kung taga Mindanao kayo na nanonood ngayon sa video ko. I-comment nyo po sa baba kung ano po ang pagkaintindi nyo doon sa sinasabi niya. Klarong-klaro naman po. Klarong-klaro naman po na napakababaw ng tingin niya sa taga Mindanao. Kagaya lang din yan sa sinasabi ni uh, Heydarian, ni Richard Heydarian, yung Sub-Sahara ang Mindanao. Yan, walang kaibahan po. Pero parang mas matindi pa to kay Tulfo ngayon eh. Mas matindi pa kay Ben Tulfo. Ah, sinasabi po niya talaga na hindi mabubuhay ang taga Mindanao kapag walang Luzon. Parang sinasabi niya, umaasa ang taga Mindanao sa Luzon at sa Visayas. Grabe. <laughs> Hindi siguro niya alam o nagbulag-bulagan lang na napakaraming produkto po ang Mindanao. Pag bumibili ako ng saging dito sa Metro Manila, tinatanong ko kung saan galing yung saging na binibenta nila. Ang sagot, galing po ito sa Davao. O di ba? Mula Davao, binyahe papuntang Manila at dito binibinta. Naalala nyo ba dati, yung Metro Manila kinakapos ng gulay?
Sa Baguio, wala na rin. Galing sa mga Benguet, wala na. Napakahina ng gulay dahil matinding ano ata yun. Ano ba yun? Bagyo? Di, uh, di ko na maalala kung may bagyo yun. Saan, bu saan kumukuha ng supply ng mga gulay? Di ba sa Mindanao? Kumuha ng supply doon sa Bukidnon, sa Mindanao, at ibinibiyay sa eroplano, pinapadala dito sa Metro Manila para magkaroon ng supply ng mga gulay. Dahil kinakapos po ng gulay sa Metro Manila. Kung sino po ang nakaalala nun, panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte pa ata yun. Di ba? Ngayon, sasabihin dito ng isang tao na kawawa naman kayo. Kayo mga taga Mindanao, kapag ihiwalay kayo na sa Luzon at saka sa Visayas, kawawa naman kayo. O di ba? Sa tono po na pananalita niya, gano'n ang tingin sa taga Mindanao. Kuto lang ang tingin sa taga Mindanao. Grabe. Kayo na po bahalang humusga po sa mga sinasabi ni uh, Ben Tulfo. Kayo na po humusga. Pero para sa akin, masakit po. Parang hindi po talaga maganda yung sinasabi niya. Parang sinasabi po niya talaga na hindi kayo mabubuhay dyan kung walang Luzon. Umaasa kayo sa Luzon. Pag walang Luzon, wala kayo. Kawawa kayo dyan. Ganon. Pero hindi niya alam. Gustong gusto na nga dati, ihiwalay yung, humiwalay yung Mindanao sa Luzon. Pero hindi sila pumapayag. Hindi pumapayag ang gobyerno, di ba? Tapos gayon dito, may magsasabi na ganyan. Akala ko ba ito si Ben Tulfo, yung mga Tulfo, taga Mindanao to, taga Davao. Yan ang alam ko, hindi ko lang alam kung totoo, pero marami nagsasabi na taga Davao sila. Parang narinig ko rin yata yan kay Senator Raffy Tulfo noon sa Wanted sa radyo. Parang narinig ko rin yan. Pero bakit ganun ang mga pananalita tungkol sa Mindanao? Kawawa daw talaga ang taga Mindanao kung walang Luzon at Visayas. Kung ihiwalay ang Mindanao. Sus, grabe. Grabe po talaga. Di ko lubos maisip na may mga kapwa ka-Pilipino no na may isang lugar sa Pilipinas na ang babaw ng tingin nila. Ang babaw ng tingin. Marami naman po talaga mga tao eh na dito sa Manila na pag Bisaya ka, ang babaw ng tingin nila. Marami po yan. Gaya ng sinasabi ni Ben Tulfo ngayon. Grabe. Biruin mo naman. Sabihin mo naman na kawawa ang Mindanao kung wala ang Luzon at Visayas. Biruin mo yun. Parang nananakot pa, di ba? Parang nananakot. Pero noon ngang nabalita na Sila ni uh, Congressman Pantaleon, sila Pangulong Rodrigo Duterte na palibalita yon na chismis na uh, hanap ng pirma para yung Mindanao ihiwalay na. O bakit di sila pumayag, di ba? Mismo na ang mga gobyerno nagsabi na hindi po pwede yun, di ba? Bakit takot sila? Di ba? Takot sila eh. Takot sila na kakasuhan daw pag may gumawa ng ganun. Kakasuhan nila. O bakit ngayon, may sinasabi si Ben Tulfo, sana maging presidente yan si Ben Tulfo para ihiwalay yung Mindanao. Para yan ang gusto niya eh. Biruin mo, kawawa daw. Kawawa taga Mindanao. Grabe. Napakababa ng tingin talaga. Napakababa. You know, pakinggan mo ulit oh. Pakinggan po natin ulit oh.
O mga taga Mindanao, hindi na biro to. Isipin niyo na maigi. Gusto niyo bang ihiwalay kayo sa Luzon, sa Visayas? Abay, kawa kawawa naman kayo. Baka kasi karamihan sa inyo, hindi niyo gusto. Eh dapat, <laughs> sabihin niyo na.
Grabe, di ba? Grabe. Grabe mga kababayan kong taga Mindanao. Ako kasi, batang Mindanao ako. Sa Mindanao po talaga sinilang. Pumunta lang ako sa Manila, ano na ako? Ah, twenty-two years old. Grabe. Ngayon, nakarinig, ngayon nakarinig ako na parang tinatakot ang mga taga Mindanao. Sige, wag, uh, wag kayong ganyan-ganyan. Baka ihiwalay kayo sa Mindanao. Kawawa kayo dyan. Magugutom kayo dyan. Mamamatay kayo sa gutom dyan. Mamamatay kayo sa hirap dyan. Parang, parang ganun po ang pagkaintindi ko sa, sinasa, sa sinasabi ni Ben Tulfo. Parang ganun po talaga. Pero iwan ko lang po sa inyo kung ano pong pagkaintindi nyo kung taga Mindanao po kayo. Kung taga Mindanao kayo. Diba? Para sa ating mga taga Mindanao, parang sobrang insulto yun na parang sinasabi na sige, pag hindi kayo sumunod dito sa Luzon at sa Visayas, ihiwalay namin kayo, magugutom kayo dyan, kawawa kayo dyan, wala kayong makain dyan. Parang ganun. Hindi nila alam kung gaano karaming produkto ang mayroon sa Mindanao. Mayaman po ang Mindanao. Mayaman po. Kung alam nila lang. Pinya, saging, lahat basta napakarami. Palay, mayroon. Walang problema. Napakarami. Kaya nga sabi ng ibang mga magsasaka no na nakikita ko sa ita, kayang buhayin. Sino ba yung nakikita ko na kayang buhayin ng Mindanao ang buong Pilipinas? Kaya. Tapos ngayon, may isang tao magsalita na napakababa ang taga Mindanao, napakababaw ng tingin niya sa taga Mindanao.
Biruin mo naman, kayo din, kawawa kayo. Kaya mag-isip-isip kayo. Kayo na po bahalang humusga. Pero sa pagkaintindi ko po, akin lang po yun ha. Sa pagkaintindi ko po, ay ganun po. Kawawa tayo kapag ihiwalay sa Luzon sa Visayas. Parang sinasabi, magugutom kayo dyan. Kawawa kayo dyan, mamamatay kayo sa gutom, wala kayong makain pag wala kaming taga Luzon, walang taga Visayas. Pag nahiwalay kayo, kawawa kayo dyan. Wala kayong makain. Parang ganon. <laughs> Ewan ko kung ano ang talagang ibig sabihin ni Ben Tulfo. Pero ang pagkaintindi ko, akin to ha, akin lang. Kaya kayo na rin po umintindi kung ano po ang sinasabi ni Ben Tulfo sa pagkaintindi nyo. Yun lang po mga kababayan ko, sinasabi o pinapakita ko na sa inyo yung isang komento ng isang tao na kapwa natin Pilipino tungkol sa atin sa mga taga Mindanao. Kaya yan lang po mga kababayan. Ingat po kayo. God bless po sa inyo lahat.